There is clamor na sana'y magkaroon ng season three and there will be, I think, a season three of Running Man <laughs> Philippines. Ako na talaga nagsabi.
Yes, let's claim it!
Thank you, Tito Boy.
Halimbawa lamang, bigyan kayo ng kapangyarihan, may tanggalin na isa.
Let's claim it!
Sino ang inyong tatanggalin at bakit?
Ha? Si, si Kap.
Meron.
<laughs> Ako sumagot agad ako. Wala naman siya dito, no? Si Kap.
<laughs> Bakit?
Si Kap po, si Kap. Kasi, nung nawala si Ruru, medyo gumaanggaan yung pakiramdam ko na, uy, wala masyadong malakas. Nung nag-egg monster na si Kap, siya yung naisip ko na parang dapat siya yung tanggalin ko na.
Ah, so may personal kang uh, ano, dahilan.
Ah, wala naman po, Tito Boy.
<laughs> Joke lang.
Wala naman po, Tito Boy.
Lex, ikaw?
Si Buboy. Ay!
Uy, ba't ako? Dapat yung mga wala dito.
<laughs> Ah, kaya wala dito. Kakampi ko kasi si Kap eh. Kaya, syempre na-hurt ako nung tinanggal mo siya.
Oo.
Oh.
Excuse me, di mo ba nakita yung ginawa niya sa akin bigla naging egg monster siya?
Oo. Um,
Ah, sige.
Binalibag niya kami.
hap, okay.
Okay, si Kap na rin po ako, si Kap.
Oo nga.
Ah, ah.
<laughs>
Habang nag-aaway, Glaiza, ikaw, katuwaan lang naman po ito.
<laughs>
Ako katuwaan lang naman, no? Si Buboy. <laughs>
Parang naka two zero na ako ah.
Parang ikaw talaga.
Okay.
Hindi kasi si Buboy mahirap talagang talunin to.
Oo.
Lalo na pag name tag ripping.
Oo, ang bilis. Ang bilis ni Buboy.
Maliksi!
Pero ito yung kwento talaga. Do you realize, guys, na uh, ang ganda-ganda ng nagagawa ng Running Man Philippines sa napakaraming mga tao. Uh, did you imagine na uh, kayo'y gagawing mga kaibigan, kasama ng mga taong may mga pinagdadaanan, mga taong malungkot sa buhay? Uh, ginawa kayo mga kaibigan. Ngayong hapon po ay we have somebody very special. Ito'y isang uh, kababayan natin, one of your biggest fans, one of the biggest fans of Running Man Philippines. Hmm? Dami niyang pinagdaanan. Three months ago, her baby died, and she has survived all these all these months dahil sa Running Man. Pinanunod niya sa umaga, inuulit niya sa gabi. Uh, and you've been uh, a very important part of her life. Alam niyo yun? I mean, do you know how how much you've done to other people?
<laughs> Ah, ah, di ko po, nakakaano po.
Nakakaano, nakakaan, nakakaantig, no?
Alam ko yung nakakataba po ng puso.
Totoo.
Nakakataba po ng puso. Kasi sinasabi ko nga rin po sa kanila, sa community po namin, nakakatuwa po na yung bawat pamilya nakita ko sa tahanan, kompleto at nanonood ng Running Man. Para po sa akin, blessing na po yun. Kasi sa ngayon, hindi ko na po nakikita. Kahit kami, family ko, hindi na kami sabay kumain sa lamesa.
Right.
Pero dahil sa Running Man, sabay-sabay.
Narito po, Nay, Tay, Kapuso, please welcome Shane Cara de la Cruz.
Narito siya?
Hi, Shane. At meron sanang gustong gawin si Shane dahil she is in the t-shirt printing business.
Dito ka. Dito ka na, dito na siya.
Tama, Shane?
Dito ka na, Shane.
And nais niyang, uh, nais niyang bigyan kayo ng mga t-shirts.
Wow!
Ayan.
Hi, Shane.
Oh, cute
Oo, Shane.
Hi, Shane.
Yan. Maraming salamat, Shane.
No, kaya naman, Shane, ikaw pa talaga nagregalo sa amin.
Correct. Oo.
Thank
Ma
Natuluan ng tubig.
you! Uy, tara, tignan natin.
Ay, pati ako. Shane, maraming maraming salamat. Shane, bakit gustong-gusto mo ang Running Man Philippines?
Go ahead.
There's something special po kasi about the the group, the group dynamics.
Okay.
Um, even the team, the challenges, the guests. There's something special na parang feel ko yung mga nanonood lang yung makakaramdam. Kasi when I wa- when I read po yung mga comments, parehas kami, naiiyak ako pag na pag nababasa ko kasi meron palang group or community who feels the same way.
Mm. Sino ang bias mo sa mga runners? Ay, siya talaga. Ah, uh, Med, ang, ang iyong pinagdaan ay hindi, ay, ay hindi madali. You know, you lost your baby actually three months today.
Third, third part today.
Oo, at ang nakasama, tell us the story as briefly as you can, pero yung mauunawaan namin. Nung nawala ang baby, and then you decided to watch a Running Man, go ahead.
Um, ah, nag, I mean, um, journey towards revi- uh, recovery. So, sa bahay lang po. So, YouTube, paulit-ulit, araw-araw. Um, kakapanood ko lang ng bagong season, eh, bagong episode, papanoorin ko na naman. As in, sa YouTube ko, nag-browse ako kanina, parang sobrang haba po talaga.
O, ano yon? Because when you watch Running Man, kahit papano, ay naiibsan ang sakit the, that you were going through?
Yes po. Para siyang playlist. Sa sa YouTube, dire-diretso siya.
Ah, okay.
Tapos, alam ko na eh, kahit hindi ko nakikita yung nangyayari. Alam ko na kasi ilang beses ko nang napanood. Tapos hindi pa naka, hindi pa part yung nakakatawa, pero alam ko na mangyayari. So matatawa na ako. So kahit naghuhugas ako ng plato, nasa background lang siya kahit hindi ko nanonood.
Yeah.
It feels different. <laughs> Sobrang different.
Oo.
Sobrang special.
I'm saying, God bless your baby.
Thank you po.
Mm-mm. God bless.
Thank you.
Mm-mm. What do you want to tell them?
Um, thank you for...
Ala, maiiyak din kami ha.
No, no. Go ahead. Go ahead.
Thank you kasi parang Running Man is my daughter's way of saying that life gets better.
Oh.
It's the Lord's way of telling me that it will get better. And it's getting better. I'm here. Nung na-feel nyo na surreal kay Haha, ngayon yung surreal moment ko. Kasi I just thought na sa backstage lang ko kayo mamimit eh.
Mm-mm.
Pero nandito. Natuwa ako, nabasa ni Running Man yung message ko. Okay na ako dun eh. Tapos nag-message sa akin kahapon, parang, anong nangyayari? Tapos ngayon pa yung third month ng baby ko.
Uh-oh.
So parang, Lord is doing something special.
All right. He is. He is. And Shane, thank you too.
And thank you. Thank you po.
And thank you for the support. And thank you for having so much love. Thank you for supporting uh, the Kapuso Channel. Thank you for supporting Running Man. Mabilisan lamang. Buboy, anong nais mong sabihin kay Shane?
Ah, salamat dahil po, ano, naku po, wala po akong masabi dahil special po ito.
Ay.
Actually, galing din po ito kay Haha.
Oh.
Bibigay ko po sa inyo.
Oh.
Thank you.
Oo, ano yan? May pangalan ko na, tapos may pirma pa ni Haha yan. Kaya sa'yo na yan.
Oh,
Feeling ko, mas deserve mo to.
Oh.
salamat.
Love you.
Salamat. Thank you po.
Oh.
Salamat, salamat, salamat.
Oo. Lex, anong nais mong sabihin?
Oh.
You're so strong.
Yeah.
Actually, alam mo, naniniwala ko yung mga runners na nanonood sa amin. Mas matatapang pa nga sila eh.
Mm-mm.
Kaya thank you. Thank you for supporting us. Sobrang tapang mo.
Salamat po. Thank you, thank you.
Sobrang tapang mo.
You're such an inspiration.
Yeah. Uh, Glaiza, your message for Shane?
Um, grabe kung pinapasaya ka namin, mas pinapasaya mo kami.
Yeah.
Kasi dahil sa mga kagaya nyo, mas nai-inspire kami na lumaban din at harapin kung ano man yung mga missions na, na gagawin namin. Kasi through Running Man din po talaga, lagi ko itong sinasabi kay Buboy sa lahat ng mga tao, na-apply ko siya sa, sa araw-araw kong ginagawa, na parang kahit na hindi ako ready sa mga bagay na kailangan kong gawin, sasabihin ko lang, let's go! Di ba? Kaya mo to! Let's rock and roll! <laughs> Thank you!
Thank you.